Kumakati yung ari mo.
Yung ari ko.
Kailan pa yan?
Nung 2 araw
2 araw. Galing ka na ng doktor o center? Center lang. Center.
Hindi pa.
Hindi pa. Galing ka na sa mga nagtatawas.
Dati po nag-galing na po ako. Kaya ano, nag-okey na po yung ano ko.
Anong sabi po?
Pero nung ano, bumalik na naman po ako sa pabrika.
Okay. Dahil daw, hindi, sa tawas, mga nagtatawas.
Sa kinulam po daw po.
O anong sabi? Kinulam ka. Bakit ka raw kinulam?
Sa inggit daw.
Sa inggit. Sige. Aalisin ko yung nilagay sa'yo, pero hindi ako magpapagaling sa'yo, kundi ang ating Panginoon at ating Ama. No? Huwag ka magpapatapik pag uwi mo, ha? Kasi yung umaano sa'yo, papatayin ko. Ha? Kasi pag natapik ka, patay ka din. Naintindihan mo? Kung sakaling tapikin ka, mamaya may sasabihin ako. No? Ano na? Pa dito. Ganun lang. Dalawang bumibira sa'yo, ha? At saka duwending itim. No? Wala akong makita ang sakit doktor sa'yo. Ang doktor, hindi ko binabypass. Naniniwala din po ko dyan. Kasi yan po, may mga pinag-aralan po yan, no? Yan po, ha? Binilot ko lang, wala akong nilagay sa loob. Nakita mo, ha? Baka sabi mo, Apo, kaya ako nasaktan, may pako pala sa loob, eh. Pero nakita mo, binilot ko, wala akong nilagay, ha? O, pipiliin ko, lambot, oh. Lambot, no? Sa doktor, pikit.
Hello, Dad. Bakit?
Oh. Wala.
Na
Hindi umiinit. Walang nagbabaga.
opo.
Oh, ito yung duwending itim. Alalayan sa likod, baka tumalsik ito.
Wala, alalayan to sa likod.
Ito ang kulam. Satu. Arepo. Tenet. Opera. Rotas. Puh! Tanggalin mo nilagay mo rito, ha? Sa lalaking to, ha? Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan pala. Tanggalin mo, ha? Tanggalin mo, ha? Huwag mo nang babalikan to, ha? Nagkakaintindihan. O, dalawang kamay mula ulo. Sige, pababa. Inuutusan kita. Kapitbahay mo lang to? Ha? Puh! Kapitbahay? Sagot ka kasi. Kapitbahay. Ha? O sige, baklasin mo, baklasin mo. Dalawa, dalawa. Dalawang kamay. Dalawang kamay, inuutusan kita. Pag ano, pababa, pababa. Mula ulo, mula ulo. Sige. Sige pa, gagaling na to? Ha? Alimatan, puh! Gagaling na. Gagaling na. Oo. Sumagot ka kasi na maayos para hindi ka mahirapan, ha? Gagaling na. O sige, ikaw ba naglagay ng kati-kati sa bayag nito? Ikaw?
Ikaw! Hindi. Sino naglagay niyan? Sige, baklasin mo, baklasin mo. Tanggalin mo lahat. Tanggalin mo, tanggalin mo lahat. Pababa, pababa. Hanggang bayag. Sige. Walang niya kayo, kulam kayo ng kulam. Kilala mo ko hindi? Hindi. Ah. Kilala mo ko hindi? Sagot! O, magpapakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn Apo Eric, taga Zambales, sa iyo kinain yung mga tao sa Batana. Ha? Puh! Ha? Sige, baklas, baklas, baklas. Sige pa, sige pa. Kunti na lang. Kunti na lang. Si nanay yung nakita ko dun. Ay, nakatayo. Sige.
Kalilibing lang po ng
Sa kulam po namatay yan, hindi sa sakit doktor. Sige pa, sige pa!
Oh, sabi ko.
Apat ang bumbero dyan. Sige pa, tanggalin mo na, tanggalin mo na. Gagaling na ha!
Late na kasi nakita kita.
Ayun siya oh, umiiyak. Sige pa.
Oo.
Wala pong tatawa, madam, madam, walang tatawa.
Wala daw tatawa.
Baka lahat ng demonyo uminter sa'yo. Hindi ko maano yung ganyan. Sige, sige pa. Sige pa, gagaling na pala to. Gagaling na. Hindi kita inaano. Ay, hindi ko nga pinipisil yan. Papel lang yan, oh. O, papel lang, oh. Gagaling na. Gagaling na pala. Ah. Gagaling na. O, sige, baklasin mo lahat yan, pati yung sa bayag. Sige. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Bilis! Baklasin mo, baklasin mo. Sige pa, kunti na lang. Ayaw mo. Panginoon kong Jesus, ako matakila, humingaw ng basbas sa'yo, napatay kong gumagambala sa lalaking to. Santi Patrice, Akmek. Pasensyahan tayo. Nahuli kita eh. Pangalan nito?
Ernest.
Ernesto? Sa ngalan ni Jesus, Ernesto, balik sa katawan mo. Kuya, kuya, kuya. Yung tubig. Tingnan ako.
Baso po. Kasi po yung ate niya, yung ulo-ulo niya, pinagkalis nila na
Para saan po, ma'am?
pati po tino ba sa hino.
Ito. May asin na to, wala.
Wala po.
Wala pa po.
Ako na maglagay ako ng tubig.
Ay, sige po.
Hanap ka ng lubigan, ha? Lubigan.
Ano pong lubigan?
I-search mo na sa cellphone mo. Kailangan mo yon para makainom at ipanglangga sa sugat na. Mas mabisa yung mga herbal na iano ko. Oh, inumin mo lahat. Ubusin. O, tingnan natin kung meron pa, pero wala na akong makita. Kahit anong piga ko, hindi ka na makakaramdam ng sakit. Pero kanina, isang ganun ko lang, talaga nasasaktan ka. Usog ka. Huwag kang matakot. Behave. Tingnan mo. O, tingnan mo lang ha. O.
Oh. Sakit doktor. Pikit. Ah. Wala. Engkanto, yung duwende kanina. Wala. Pero kanina, masakit. Ito yung kulam. Oh. Wala na. Okay na. Bigyan na lang kita ng limenda. Ay, yan ako na. Shout out sa lahat. Andito ang Apo Eric Apo Chalyn sa San Narciso, Zambales, kung saan nanggagamot.
Barangay Narciso.
Ito, pabiyahe kami ng Pangasinan pagkatapos nito. At yun, marami pa tayong gamutan at sigurado gagabihin tayo. Maraming salamat kay Apo Rap, Apo Ken, Apo Marvin, Yeshua Masia, at saka kay Melo Ligario. Magandang hapon.